Hi, ako nga pala si Christian, isang aspiring na negosyante, may mataas na pangarap at gustong yumaman. Kung paano ko gagawin yan? Tara, samahan niyo ako at panoorin niyo ang libro ng buhay ko. Pero bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Let's go! Ngayong araw, aking ikikwento kung paano ko nagsimula para maging isang negosyante na walang puhunan. Sabi ng iba, kailangan daw muna magkaroon ng malaking puhunan para magsimula sa pamamagitan ng pag-abroad or maging isang empleyado at mag-ipon. Disclaimer lang po, di ko minamaliit ang mga nasa abroad or empleyado. Pero kasi para sa akin, makakapagsimula ka ng kahit anong negosyo basta may tamang diskarte at talino at samahan mo pa ng lakas ng loob at pagdarasal sa Diyos na gabayan ka at samahan ka sa anumang laban ng negosyo. Nagsimula din naman ako sa pagiging empleyado. Ang dami kong pinasukan na trabaho, kargador sa palengke, naging isang janitor, bagger, messenger, waiter, madami pa. Hanggang sa napasukan ko ang mundo ng furniture. At isa akong finisher dun dati. Ayoko dahil maalikabok, pero no choice kasi mahirap ang buhay. Hanggang sa nakahiligan ko na at nagkaroon ako ng idea, what if gawin tong negosyo ito? Kaya nagsimula na ako magbenta sa Facebook. At oo, mahirap kumuha ng client sa umpisa kasi wala ka pang proof eh. Pero pag nagkaroon ka na ng client, madali na lang yan. Kaya sa unang sabak ko sa negosyo, kala ko madali lang. Pero may pagkakataon talagang susubukan ka niya kung hanggang saan ka matatag. At so yun na nga, bumagsak ako sa unang pagkakataon. Bumalik ako ulit sa pagiging empleyado at depress ako ng sobra. Pero ako yung tao na di basta-basta sumusuko. Kaya laban ulit. Wala namang kasing ibang tao na tutulong sa'yo, kundi ang sarili mo. Kaya laban lang. At pagkatapos, nagsimula ako ulit. Sa pangalawang pagkakataon, gaya ng dati, post sa Facebook, benta, at naulit ulit, nabigo na naman ako. Walang pagbabago at sa pangalawang pagkakataon, nadisgrasya ang nagtawasak ang aking kamay. Ang pangalawang kamay ko, super depressed ako. Hanggang humantong na rin ako sa naiisip kong magpakamatay na lang. Pero nagdasal ako sa Diyos na kung pagbibigyan pa niya ako ulit sa huling pagkakataon, itatama ko na kung ano ang mga mali. Sabi nga, wala naman laging magaling bagad kung di mo pa nasusubukan magkamali. Kaya laban ulit. At pinakinggan niya nga ako. So, huling pagkakataon, hanggang sa ngayon, nakatayo pa rin ako. Marami talagang pagsubok sa negosyo. Hirap, luluha ka talaga, at halos mabaliw ka na. Pero ganun talagang negosyo. Dapat buo ang loob mo at matapang ka. Kasi kung mahina ka, huwag mo nang subukan magnegosyo. Mag-empleyado ka na lang. Dahil baka di mo makakayanin at humantong pa yan sa pagkakamatay lang.
Kaya payo ko sa mga gustong sumubok sa larangan ng negosyo, maging matapang, madiskarte, at mautak para makayanan ang lahat ng pagsubok sa negosyo. Subok lang ng subok. Wala kang panghinaan ng loob. Dasal ka sa Diyos. At ako, wala pa akong napapatunayan pero alam ko someday, it took ten years kasi yan bago mo makita ang resulta. Ang pagnenegosyo kasi is pang long term. Kaya tiyaga lang, makakamit din natin ang mga kasaganaan. At yun ang paniniwala ko. Sa dami ba naman ng pinagdaanan ko? Susuko pa ba ako? Ipupusta ko lahat, pati pamato ko. Balang araw, magtatagumpay din ako. Nga pala, bago ang lahat, please subscribe naman sa aking YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Salamat! At kung naka-experience ka sa pagkabagsak mo sa negosyo, please comment mo naman para makita ng mga makapanood nitong video at maging learning na din sa kanila ito. Thank you. At so ayun, dito na nagtatapos ang libro at chapter ng buhay ko. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Sheesh!